Boss, alam mo bang meron ng restaurant yung Chooks to Go?
Oo, tignan mo, ayan yung sinasabi mo na yan. Halatang nang-i-scam ka na naman, boss. Boss, sigurado ka, boss?
Boss.
Libre mo kami?
Boss, huwag ka mag-alala, boss. Sky the limit. Huwag ka...
Ayun, oh.
Ako ang taya. Di ba, ma'am? Boss, itikman ko lang to, boss, ha? Ano to, boss? 82 pesos lang. Naka-only rice ka na. Saan ka makakita ng ganon?
Wait lang, boss. Wait lang.
May makikita kang ganon?
Boss, wait lang, boss.
Tara, mano-mano tayo. Tingnan mo kung crunchy siya. Ang sarap.
Ay, boss.
Sige, boss, kunin mo na yung bill. Ako bahala, sagot ko yan.
Yun. Boss, bill out na, boss. 19, boss? Uy! Si Bossing! Puta si Bossing. Nasa si Bossing? Uy, boss, ba't nandyan ka, boss?
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Lakas sa ulan, na-late na ako. Sana hindi sila JR. Uy, man! Dito na pala kayo, man!
Uy, na pala.
Man, sorry, man.
Diyan ka na pala, Lods.
Late ako, man, ha?
Kanina pa kami rito eh. Tagal mo, Bon.
Tagal mo naman, Lods.
Ano na tayo?
Man, nakatulog. Sarap ng tulog ko, man. Sarap matulog ng ganyan, no? Naulan.
Bagay.
O tara na, saan tayo?
Saan yung gusto kumain ngayon, man? Para makabawi-bawi man lang.
Chicken tayo ng chicken, sana.
Chicken, chicken.
Chicken?
Oo, tama, chicken.
Boss!
Oy, boss! Ay, boss!
Wow, boss, eh, boss. Good morning.
Boss, ikaw na naman, boss?
<laughs> Ano yung boss?
Ano, boss? Lolokohin mo na naman. Boss, alam ko na yan, boss. Alam ko na, boss, yung ano mo. Ayan, oh, yung mukha na yan. Alam ko na yan, boss.
Oh.
Ano, eh, loloko. Oh, ito yung wallet ko, boss, oh.
Boss, hindi kita iskamin, boss. Oh, sige, sasabihin ko sa'yo. Oh, ako yun. Ako yung nang-iscam kayo sa'yo, boss.
Oh. Oh, ikaw ayaw.
Pero,
Ayun, oh, ikaw na ikaw yan. Ba't nandito ka, boss? Ang layo ko na.
boss, hindi ako nag-disguise, boss, ha, para makilala mo kaagad ako.
Boss, kasama ko, boss, yung tropa ko. May ano kami, oh.
Wala akong pakialam, boss.
Nandito ka rin, boss.
O tara na, Bon, kain na tayo.
Hindi, wait lang, sasabihin ako, boss. Alam mo bang meron ng restaurant yung Chooks to Go?
Oo, tignan mo. Ayan yung sinasabi mo na yan. Halatang nang-i-scam ka na naman, boss. Hindi ako naniniwala.
Boss, hindi, boss. Kaya nga pinuntahan kita dito, boss, kasi gusto ko bumawi sa'yo, eh. Ang laki ng, ano, alam ko malaki galit mo sa akin, eh.
Talagang malaki galit ko sa'yo, boss. Tignan mo, parang sinusundan mo talaga ako, boss. Kung nasaan ako, nandito ka rin, oh.
Hindi, boss. Gusto ko lang, boss, ilibre kita, ilibre ko kayo. Dito, boss, kain tayo sa Chooks to Go kasi may restaurant na sila, eh.
Sigurado ka dyan, boss?
Boss, sagot ko lahat. Wala kang aalalahanin. Huwag ka maglalabas ng pera. Huwag ka mag-alala. Ako ang taya.
Ayun, oh.
Ano, boss?
Sigurado ka dyan, boss?
Promise, boss.
Mukhang nagsasabi ka naman to. Pero boss, kung lulukuhin mo ko, ito yung wallet ko, boss, ha?
Hindi, boss, hindi. Hindi kita lulukuhin. Legit to, boss.
Sigurado ka, boss?
O, boss, tara, sundan mo ako.
Ayun, oh. Tara, tara, par.
Boss, ito, boss, oh, baka hindi ka naniniwala sa akin, eh.
Saan, boss? Ito? Ayun nga, no?
Ayan.
Chooks to Go nga, no?
Hello po, good morning po, sir. Welcome po sa Chooks, Unli Rice, Unli Soup.
Ay, nagpapasikat ka, boss, ha? Hindi naman ikaw.
Only gravy. Only gravy din, po?
Yes po, pag FC po.
Oo.
Ito nga, boss.
Ito nga yung boss.
Boss, sigurado ka, boss? Libre mo kami?
Boss, huwag ka mag-alala, boss. Sky the limit. Huwag ka...
Ayun, oh.
Ako ang taya. Di ba, ma'am?
Yes po.
Ano, par? Ano?
Tara, tara, tara.
Ready na kayo, man?
Ah, sa'yo, boss, oh.
O, sige, sige. Boss.
Boss, nakita mo yung fried chicken nila?
Ayan, boss, ayan.
Oo, oh, ayan.
Boss, only rice yan, di ba, ma'am?
Yes po. Only rice, only soup na po. 82 pesos lang po. Sulit na sulit po. Only rice, only soup, only gravy rin po.
Uy, only gravy.
Only gravy. Saan ko makakita 82 pesos? Only rice tas only soup.
Oo nga, boss eh. Only gravy na rin, no?
Sige po, ma'am. Isa po nun, isang one fried chicken.
One piece fried chicken po.
Opo. Tapos yung two-piece fried chicken, yung tag 160 lang.
Dalawa po, sir.
Dalawa, opo, dalawa.
Sige, boss, orderin mo na lahat.
Only rice na rin po yun, di ba, ma'am?
Yes po, only rice, only soup na po.
Tapos, ma'am, apat nito, yung tag, ano?
Bestseller po namin na roasted chicken na may hot and spicy pepper roast with roast po.
Ito ang bestseller nila.
Oh, ayun. Yung bestseller nila.
Ito.
Only rice din yan, ma'am.
Only rice, only soup din po, and only chicken juice din po, sir.
Ma'am, ba't kulay dilaw yung kanin? Ano yung Java rice?
Chooks rice po siya, sir.
Ah.
Yes po, Java rice.
Java rice? Sino gumagawa yun, ma'am? Si Java?
<laughs> Hindi.
Baro.
<laughs>
Bali, apat na hot and spicy.
Hot and spicy, dalawang two-piece na fried chicken po, and then isang one-piece fried chicken. Tama po ba, sir?
Yes po. Tapos po,
Baka gusto niyo po itry yung bestseller po namin na dessert na halo-halo.
Ayun.
ayun, boss.
Ayun yung
Boss, may halo-halo dito, boss.
Yes po.
halo-halo, boss.
Eh, boss, oh, 69 lang yan, oh.
Ito nga, boss. Nakita ko nga, boss, oh.
Ang dami na, boss. Pampamily na yan.
Ito, no.
Oh, boss. Ma'am, lima niyan, ma'am. Sundutan mo ng lima.
Lima po.
Ayun.
Huwag niya alalahanin yung babayaran, ha. Ako bahala.
Ayun. Ayun, bumabawi si bossing, ah.
Makabawi-bawi man lang, boss. Ma'am, serve na lang po, ma'am, no?
Ayun, no.
Yes po.
Tara, boss. Boss, boss, ito, boss, para sa ito.
<laughs> Maano ka, boss, ha?
Oo.
Maasikaso ka, boss, ha?
Oo.
Man, tara, man. Dito kayo, man.
No, dito ako, man.
Yun. Boss, thank you, boss.
Sige, boss.
Ikaw, boss. Saan ka, boss?
Ano, baka may gusto pa kayong kainin.
Hindi, boss. Ikaw na bahala, <laughs> boss.
Gusto mo, itong Chooks to Go, bilhin ko to, bibilin ko to.
Uy! Uy, huwag naman, boss.
Bilhin ko to.
Huwag na, boss. Okay na, boss. Ito ka na, boss.
Alam mo, boss, ito ah. Sobrang hiyang-hiya na ako sa'yo, boss eh. Kaya gusto ko talaga, boss, bumawi sa'yo. Alam mo, inaabang kita lagi doon sa kanto nyo. Hindi lang kita matsyempo-tsyempoan eh. Nakaready na yung pana ako doon eh.
Boss, hindi naman napapanain, boss. Ibang bawi naman natin yung inaano ko. Nakabahan ako sa'yo, boss. Ibang bawi naman yun, boss, eh. Parang gusto mo ata panawin, boss.
Hindi eh. Hindi, wala akong balak na ano sa'yo eh. Ako nga ito may atraso sa'yo eh.
Ayun, oh. Buti naman, boss.
Oo, gusto.
Alam mo, eh. Ikaw na nga tong may atraso sa akin. Tapos ikaw pa yung parang galit na galit sa akin. Ano ba yan, boss?
Ay, ito na pala, boss, yung order natin, oh.
Ayun, sa...
Yan, boss.
So, ito po yung order nyo.
Oh, nakikita mo ba yan, boss?
Yes po.
Oh, yun, oh.
Ayun, boss.
Yan po.
Talagang...
Ayan, boss. Oh, nakikita mo yan, boss?
Ito pong apat na hot and spicy po, no, sir?
Yun.
Tama po ba?
Boss, tama ba? Only rice yan?
Yes po, only rice, only soup po tayo, sir. Only gravy din na din po para po sa fried chicken,
Naririnig.
Okay ka, boss, ha?
sir.
Narinig mo yan.
Opo, opo, boss.
Sagot ko yan.
Huwag mo na ipagmayabang sa akin, boss.
Hindi, baka sabihin mo,
<laughs>
Tara. One piece fried chicken, sir.
bubudulin na naman kita eh.
Two piece fried chicken.
Ayun, one piece fried, two piece fried chicken.
Dalawang two piece fried chicken.
Kala ni Bossing, bubuduling ko siya eh. Nagbago na ako, babawi nga ako sa'yo eh. Kaya ililibre kita dito sa Chooks to Go. Tapos ang sarap din ng sabaw nila. Yan oh, only soup yan, yung sabaw nila na yan.
Sagot mo lahat to, boss.
Sagot ko lahat yan, wala ka nang aalalahanin, kumain ka na lang.
<laughs> Parang utang na loob ko sa'yo to, boss, ha?
Hindi boss, sige, ito, tikman ko muna to boss ha, wait lang ha.
Hindi.
Huwag kang umanga. Ako lang nga.
Sorry, boss.
Ang sarap.
Nangangasar ka pa. Ano ba yan?
Kain na, kain na, kain na. Boss, itikman ko lang to, boss, ha. Ano to, boss? 82 pesos lang. Naka-only rice ka na. Saan ka makakita ng ganon?
Boss, wait lang, boss. Wait lang.
May makikita kang ganon?
Boss, wait lang, boss.
Tara, mano-mano tayo.
Boss, kumakain tayo, boss, oh. Nagalit ka, boss. Easy lang, boss.
Hindi. 82 pesos lang. Tapos only rice sa Chooks to Go. Busog ka talaga.
Busog talaga, boss. Sumubuka lang, boss. Sinahon lang, boss. Ito naman. Bossing naman.
Hindi. Iba eh. Iba sa Chooks to Go. Sige boss, kain ka na boss. Huwag mo na ako alalahanin. Ganito talaga ako, magagalitin ako eh.
Natatakot yung tao sa'yo, eh.
Tingnan mo kung crunchy siya. Ang sarap.
Ay, boss. Boss, wait lang, boss. Sumubuka ka, boss. Oh, boss, masarap, boss, pero...
Huwag mo akong maloko, loko, loko.
Ay, sir, good afternoon po.
Boss, ito naman si bossing.
Ay, ito na yung drinks.
Limang tamarind iced tea po.
Yeah. Yun.
Para kumalma ka, boss.
Yun. Ma'am, meron kayong ano, straw?
Ay, strollies po tayo, sir.
Yung panali. Itatali ko yung paa mo.
Boss, huwag naman, boss.
Boss, kaya kita dinala dito sa Chooks to Go kasi sulit yung 82 pesos mo. Unlimited rice na, may unlimited soup, unlimited gravy. Kaya nga sabi ko, ako manlilibre, ako yung taya eh. Ako bahala sa inyo, kahit dalhin mo yung buong pamilya mo, buong angkan mo, ako bahala sa'yo. Makabawi-bawi man lang sa'yo. Sulit na, ang sarap pati. Pakinggan mo, boss, ha. Tignan mo gaano kalutong ang chicken sa Chooks to Go, fried chicken.
Sarap, bossing.
Mmm. Boss, nga pala boss ha. Unli gravy to boss ha. Pwede mo rin panligo.
Diyan na hindi ko boss ng gravy. Grabe ka naman sa akin, boss.
Boss, naka-unli rice tayo dito boss ha. Baka gusto mo pa boss.
Oo nga, boss. Di, boss, ayoko na, boss.
Ha?
Ayoko na, boss.
Hindi.
Boss, boss, ayoko na nga, di ba, boss?
Unli rice nga dito eh. 82 pesos lang.
Oo nga, boss. Ay, mura nga, busog na nga ako, boss. Eh, sulit na sulit na ako, eh. Tapos isasampa mo pa sa akin yan.
Eh di okay.
Busog na ba ako ng kanin, boss?
O sige, basta okay lang yun. Basta hindi mo masayang. Gusto mo, isampa ko to sa'yo lahat.
Sulit.
Dali mo na to.
Huwag na, boss. Ba't tsaka ba't di ka nagdadala dyan, boss?
Nandiyan kasi.
Parang nakakapagduda ka, boss. Parang endorser ka talaga na ito, ah.
Hindi. Ano yung chicken, oh?
Hello po, ito
Yun.
You know?
na po yung chicken niyo po.
Hindi ka rin titipirin boss ng Chooks to Go kasi sobrang laki ng serving nila ng chicken, oh. Tsaka sobrang mag-enjoy ka talaga. Diba only gravy dito?
Ah.
Ayun, oh. Musok-usok pa, oh.
Hi sir, good afternoon po. Halo-halo po.
Thank you po. Kung dessert naman ang pag-uusapan, kaya nila makipagsabayan. Ang sarap din ng halo-halo nila. Ang creamier and ang creamiest. Boss, ano boss? Ngayon mo ako sabihin na hindi ako nagsasabi ng totoo.
Sulit na sulit, boss. Talaga naniniwala ka na sa'yo, boss. Pero ngayon lang, ha.
Oo, ngayon lang boss. Sige boss, kahit na lang boss. Ano masasabi mo sa halo-halo nila boss?
The best, boss. Ano siya? Creamier, juicier, and yummier.
Yummier! Wala namang yummier na ano, salita.
Wala bang yummier?
Tikman natin halo-halo nila. Ganito ako mag-ano eh. Ayokong hinahalo-halo talaga to eh. Ano? Ang dami ko nang nakainan na restaurant pero itong Chooks to Go nakikipagsabayan siya. Pag kumain ka sa Chooks to Go, feeling mo napakatagal na ng restaurant nila. Baka na-curious ka, pwede kang pumunta sa Chooks to Go.
Ay, grabe, busog.
Busog.
Busog kayo man?
Ay, may busog ba kayo? Mga tropa niyang kumag?
Ay. Ay, boss, grabe ka naman sa tropa ko, boss.
Ah, sige. Sige boss, kunin mo na yung bill. Ako bahala, sagot ko yan.
Yun. Boss, bill out na, boss. Apo. Bill out po. Ayun. Ayun, ito na pala yung bill natin. Nasa 19, boss. Uy! Si Bossing! Puto si Bossing, nasa si Bossing? Uy, boss, ba't nandyan ka, boss? Lo, sarado to. Wala ka talaga ng teting, Bossing.
Gusto mo ba matikman ang nag-iisang manok ng bayan, ang Chooks to Go? Affordable at napakasarap at syempre sulit. Pwede nyo pala silang i-Waze or i-Google Map dito. Located sila sa Ayala Mall, South Park, Alabang, Muntinlupa at marami pa silang branches sa buong Pilipinas. Kaya kung ako sa'yo, kung gusto mo mabusog, sulit at masatisfy, pumunta ka na dito sa Chooks. Ano, baka na-curious ka na? Pwede kang pumunta dito at ang tawag pala sa dine-in resto nila ay Chooks. Kaya ano pang inaantay nyo? Sugod na!